Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Panibagong pag-asa ang hatid ng bawat umaga. Magandang araw, kaagapay. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Una, tayo ay iba sa mga taong mayroong maruming kalooban. Ikalawa, tayo ay iba sa mga taong mayroong masuwaying puso. Ikatlo, tayo ay iba sa mga taong mayroong salungat na kalooban. Ikaapat, makagagawa tayo ng kaibahan dahil sa mga taong ating nakakasalamuha. Ang sabi sa Efeso Kabanatang 5 sa mga talatang 8 hanggang 11, dati kayo'y nasa kadiliman, ngunit ngayo'y nasa kaliwanagan na, sapagkat kayo'y nasa Panginoon. Mamuhay kayo ngayon ng nararapat sa mga taong nasa liwanag, sapagkat pawang mabuti, matuwid at totoo ang ginagawa ng namumuhay sa liwanag. Sikapin ninyong matutunan kung ano ang kalugod-lugod sa Panginoon. Huwag kayong makibahagi sa mga gawain ng kadiliman na walang ibinubungang mabuti. Sa halip ay ibunyag ninyo ang mga iyon. Kaagapay, dapat kapag kausap mo yung taong nasa kadiliman, sila dapat ang naliliwanagan mo. Hindi yung ikaw ang napupundian ng ilaw o kaya nadidiliman nila. Ang problema minsan, pagkatapos natin sila makausap, parang nahahawaan tayo. Na dapat sila yung nahahawaan natin ng kaliwanagan. Pagkausap mo yung mga taong lumalayo sa Panginoon, dapat na ilalapit mo siya sa Panginoon. Hindi ikaw yung nailalayo niya sa Diyos. Kapag kausap mo yung mga taong medyo may baluktot na katuwiran at laging may sumbat, dapat na itutuwid mo siya at hindi ka dapat nahahawaan ng pagiging baluktot. Ang problema minsan, at ito ay nakalulungkot na pangyayari, pagkatapos mo silang makausap, nagiging baluktot ka na rin at may dala-dala ka na ring sumbat. Di man naririnig na lumalabas sa bibig mo, subalit nandyan naman sa puso mo. Pag nakausap mo yung mga taong mapanghusga or judgmental, dapat nagiging God's mental sila. Pag nakausap mo yung mga taong emotional and worldly, dapat nagiging strong at nagiging spiritual sila. Hindi yung ikaw ang nahahawaan nila.
Kapag kausap mo yung mga taong may rebellious heart, dapat nagbabago ang kanilang pananaw at nagkakaroon sila ng malawak na pangunawa at pagmamahal. Hindi ikaw yung nahahawaan ng pagiging rebelde. Dapat kapag nakakausap mo tong mga taong ito, mas nakikita mo ang kaibahan mo. Ikaw na binago na ng Diyos, ikaw na nilikha niya na kanyang wangis. Mas nakikita mo at nararanasan mo dapat ang pagmamahal ng Diyos sa iyo, kaagapay. Panglima, makagagawa tayo ng kaibahan dahil sa mga taong ating pinangungunahan. Sino tong mga taong ito? Ito yung mga tao kung saan accountable ka o may pananagutan ka. Ito yung pamilya natin, kaibigan o barkada. Yung mga kamag-anak natin, yung cell members or disciples mo. Dapat bago natin sila i-win o dalhin sa Panginoon, nakikitaan na tayo dapat ng kaibahan. Paano tayo makakawin kung ang nakikita nila sa atin ay yung dati pa rin, walang pagbabago? Minsan kasi nagbabago lang ang ating itsura. Subalit yung style at ugali natin ay ganun pa rin. Kaya hirap tayo mag-win. Why? Wala tayong kaibahan sa iba. Hirap din mag-disciple. Bakit? Eh baka tayo mismo mahirap din i-disciple. Remember this, disciple is the root word of discipline. Tingnan mo, anong ginawa mo nung dinisciple o diniscipline ka? O di ba nagtampo ka at naghanap ka ng simpatya mula sa mga malalapit sa'yo at naging kakampi mo? Wala kang kaibahan na ipinapakita. Kaagapay, ipakita mo sa kanila na iba ka. Iba kang kumilos, iba kang manalita, iba kang gumawa, at higit sa lahat, iba kang maglingkod sa Diyos. Alam mo kaagapay, lubos ako nagpapasalamat sa Diyos sapagkat siya talaga ang bumago sa akin. Marami sa aking mga kakilala noon ay hindi makapaniwalang ako ay nagbago at naging pastor sapagkat noong araw ay masyado akong baluktot mga tuwiran, pilosopo at walang modo. Kaya pag nakikita at nakakausap ko sila, sinasabihan akong malaki daw ang aking ipinagbago. Halos hindi sila makapaniwala. Sa bagay, ako rin mismo ay namangha sa ginawa ng Panginoon sa akin. Sa Diyos ang papuri. Kaagapay, dumako na tayo sa huling puntos sa ating pinag-uusapan. Ang panghuli, tayo ay iba dahil dala natin ang Panginoong Hesus sa ating puso at buhay. Hindi dahil sa ating titulo, posisyon, seniority na naabot sa buhay at hindi dahil kung ano ang kalagayan ngayon ng buhay mo.
Kakaiba tayo dahil si Jesus ang Panginoon natin. This is the virtue of our Master. This is the virtue of our Lord, making a difference. After this difference in our lives, next is our purpose. Hindi mo pala malalaman ang purpose mo hanggang walang kaibahan na nangyayari sa buhay Kristiyano mo. Kaagapay, kung magtatanong ka ngayon sa Diyos, Panginoon, ano kaya ang plano ninyo sa buhay ko? Ano kaya ang pagkatawag ninyo sa akin? Ano kaya ang magiging ministeryo ko? The Lord will answer you, anak, maging iba ka muna. Show an intensified difference. Pero maaari mong sabihin, Lord, ganito talaga ako eh. Tama ka naman, kaagapay. Walang kumukontra sa'yo. Subalit huwag mong kalilimutan, kaagapay, na anak ka na ng Diyos. Now, the question is, what is our purpose? A purpose in Christ Himself. Ephesians chapter 3 verse 11, according to His eternal purpose that He accomplished in Christ Jesus our Lord. Ang sabi sa unang Timoteo, Kabanatang 6, talatang 11 hanggang 12, ngunit ikaw na lingkod ng Diyos, umiwas ka sa mga bagay na ito. Sikapin mong mamuhay ng matuwid, makadiyos, may pananampalataya, pag-ibig, pagtitiis at kaamuan. Ipaglaban mo ng mabuti ang pananampalataya. Panghawakan mo ang buhay na walang hanggan dahil diyan ka tinawag ng Diyos nang ipahayag mo sa harap ng maraming saksi ang iyong pananalig kay Kristo. Sa Diyos ang papuri, magkarinigang muli tayo bukas, kaagapay, sa kapareho ring oras, 5 to 5:30 ng umaga. Dito lamang sa ating himpilang 702 DZAS Radyo TV, Agapay ng Sambayanan. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Magandang araw. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan.
Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya na hirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng 1,001 ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.